Isang pinagpalang araw sa atin mga ka-Sunrise. Welcome to my YouTube channel, Sunny Solar T V. So for today's video, uh, gagawa po tayo ng uh, tutorial about sa pag-install ng twelve volts na ilaw po natin. And gagawa po tayo ng uh, demonstration actual uh, short circuit test. So kung gusto nyo matutunan, please uh, panoorin nyo itong video na to. And then tapusin nyo po hanggang dulo mga ka-Sunrise. Lalo na po sa mga beginner po natin na nagsisimula po sa solar, lalo na po yung gumagamit ng off-grid. So magsimula na po tayo. Ayan, for today's video, uh, gagawa po tayo ng simpleng tutorial about sa twelve volts light po natin. No? So para sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano po yung uh, twelve volts light, so ito po yung nauuso po at lumalaganap na ngayon na solar. So sa mga off-grid na lugar, yung mga walang uh, linya ng kuryente na hindi po naaabot ng grid, ito po yung mga ginagamit nila sa panahon ngayon. So hindi na po uso yung Petromax kasi meron na po tayong uh, source of electricity mula po sa solar, no? Lalo na kung gagamit ka ng off-grid, no? Is talagang magkakaroon ka ng uh, sarili mong linya ng kuryente, no? Basta mag-invest lang po tayo sa solar off-grid. At, at kagandahan pa ngayon, yung mga ilaw ng uh, twelve volts is maganda na, di na tulad ng dati, way back two thousand fourteen, no? So ngayon, meron na ring ilaw na katulad na rin ng pang two twenty. Ayan, so wala na po siyang pinagkaiba, no? So ito po is twelve volts. Ayan. Focus po natin, twelve volts at seven watts. Tapos, ito po yung ating ilaw. Ito yung ating receptacle na pagkakabitan po natin ng ilaw natin. So, sa connection naman niya guys is yung sa center point niya, no, yan. Yung copper na yan is dyan po connected yung uh, positive side. Yung dito naman sa thread niya is dyan po connected yung sa uh, negative side niya, which is color black na wire. Ayan. So, ikabit po natin. Ayan.
Ayan. So sa orientation po ng solar, yung positive is laging nasa kaliwa, yung black naman is laging nasa kanan. So tulad po nito, no? Ayan, dito yung positive side, dito po yung negative side. So, ayan. So kailangan po natin ng wire at ng switch. So yung switch natin is kapag bumili ka nito, i-connect mo lang siya ng dalawang, ng dalawang wire. Ayan. Tapos ikabit po natin sa negative side. So once na nagkabit ka po nito, see to it lang po dapat na mahigpit po, no? Para iwas po loose connection. Ayan. Ayan. Kabit po natin, no? Ayan. So dapat po kapag once na nagkabit ka rin nito, see to it na mahigpit po yung connection para iwas po loose connection. Tapos naman ngayon, yung ating positive side. So kabit muna natin yung ating negative side. Nakalimutan ko pala. Ayan. So yung negative side is connected po dyan yung ating switch. Ayan. So ganyan po siya. Tapos yung positive side naman, ayan, yung positive side is yung kulay red na wire. Kasi dahil yung D C meron siyang polarity, no? Tapos connect po natin dito sa ating battery. So ganun na, always reminder na kapag nagkabit po tayo sa D C uh, terminal po natin, lalo't battery po yan, see to it na laging mahigpit. Kung kahit saan dapat mahigpit. Tapos, ito po yung kanyang fuse. So yung fuse is laging ang orientation niyan is connected dyan sa positive side. So dyan po natin siya i-connect. Ayan. So ganyan lang po siya kasimple, no? Yung positive, uh, negative side is connected sa switch. Yung positive side is connected sa fuse. So on na po natin. So ganun lang po siya kadali, mga ka-sunrise. Ayan mga ka-sunrise, na ikabit na po natin yung ating pang-light connection po natin ng ating solar off-grid. Ayan, so i-share ko po sa inyo kung paano ko po siya in-install. Ayan, naglagay po ako ng main safety breaker po dito dahil mataas yung amperahe po niyan. Ah, in-step down ko yan ng ten amps na fuse. Ayan, tapos pagdating naman po dito sa ten amp na fuse is dumiretso po yan dito, no? Ayan, sa ating wattmeter. Tapos naglagay po tayo ng three point five na branches niya mga ka-sunrise. So on na po natin. As you can see, hindi po gumagana yung ating wattmeter. So on na po natin yung ating ilaw. Ayan. So gumana na po yung ating wattmeter. Automatically nagagana na rin po yung ating ilaw na pang twelve volts. Ayan mga ka-sunrise, kung nagustuhan itong video na to, please like and share and subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel, Sunny Solar T V.